Ayan, tingnan ninyo. Ari laruan na eh. Ganong kasimple lang ang buhay ng batang nineties.
What's up, what's up, mga kabudaw?
Shoutout muna sa mga batang nineties, sa mga kagaya kong batang nineties, tingnan nyo. Kayo gigar ni Rain. Ako yung may nakita din eh. Yan oh. Alam nyo ga, aray. Yan. Aray laruan na eh sa amin. Tingnan ninyo ha, ang gagawin ko din eh. Yan, maghahanap tayo. Yan, may nakita tayo din eh. Oh. Tingnan nyo ang gagawin ko din eh ha. Ito yung laruan na namin eh. Dahil wala namang cellphone noon eh. Tingnan nyo. Watch and learn. Ito yung laruan na. Ganon lang kasimple ang buhay ng aming mga batang nineties. Hmm. Gagayin nyo lang oh. Yan oh. Nahahalata ang edad. Yan oh. Hindi ganyan lang kasimple. Oh, may laruan na agad. Oh. Ang tawag din ay sipa. Ikaw, nakapaglaro ka ga ng garne. Tingnan nyo, pwede sa paa, pwede sa kamay. Ay. Itams. Pwede rin sa siko. Ano? Comment ka kung ikaw ay isa sa mga batang nineties na nakapaglaro din ng ganito.